Hi mga kaibigan, magandang araw at ang petsa ngayon is May ten, two thousand twenty-two at uh, ang video ng ito is gagawin ko para sa challenge ko sa aking sarili. Kasi medyo marami na akong nararamdaman at ang sabi ng doktor, magbawas-bawas daw ako ng timbang. Medyo heavyweight tayo. Uh, sa araw na to, gusto kong ipakita sa inyo kung ilan ang aking timbang. Uh, dito ang timbangan. Ayan. Okay, so antayin natin mag zero zero bago ako, yan, umapak. Yan. Pakan ko ngayon. Ilan ako? one ninety-four ang timbang ko. Yan, ngayon. Ang timbang ko is one ninety-four point two ang timbang ko. At uh, hopefully, uh, itong pagdadiet kong ito is mag-work out. Kasi ang sabi naman ni Doc sa akin, kailangan ko nang magbawas ng timbang kasi yung edad natin is forty-one na ako. Alright you guys, once again, it's Lakay Trucker here, no? Yan ha, nakita natin yung uh, pangangatawan natin. Kahit papano, malaki na rin ang pinagbago mula nung nag-start ako way back May twenty twenty-two. At ang timbang ko before is one hundred ninety-four point two libras. Yan ha guys, nakita natin, yan ang timbang natin, May ten, twenty twenty-two. Ngayon, ang current timbang ko na ngayon is one hundred sixty-three libras. Bali, nabawasan ako ng thirty libras na body fat. At kahit papano, nakita nyo naman, ha, piniflex natin, meron din tayo kahit papano konting tone at saka muscle-muscle, no? Ah, ayan guys, nakikita natin yan, ha? Ah, sa shrugs. Kahit papano, may nagbago. Ngayon, ang tanong ko sa sarili ko nga ito kung uh, genetic ba ito or hard work, no? Hindi ko maintindihan kung uh, I had it in me yung sinasabi nilang genetic thing. Pero siguro hard work ito. Sundan nyo na ako guys sa mga fitness uh, motivation ninyo. Kasi as far as I know, parang ako pa lang yata na truck driver na vlogger ang nagsishare about fitness goals sa lahat. Ayan guys ha, kita natin. Kailangan lang talaga natin ng ano ng uh, focus lang tayo. Uh, dapat uh, Hindi tayo mawalan ng confidence sa sarili natin. Kaya natin kahit dumbbell lang. Okay na yan. Hindi na natin kailangan pumunta pa sa gym. Ah, nakita nyo ah, yung uh, aking ano, yung resulta, no? three years ko na rin ginagawa ito. Kahit papano, eh, meron na rin tayong ano, uh, resulta na nakikita kumpara nung nakaraan. Mahirap kasi kapag malaki ang tiyan mo eh. Butete, ganon. Eh, honestly guys, medyo lumakas ako ngayon. Kayang-kaya ko ngang mag-jogging ng isang oras dire-diretso eh ngayon eh. Pero nung noon dati, naku po, tatlong hakbang pa lang, hingal na ako. O, niwala kayo sa akin, medyo lumakas-lakas tayo ngayon. Kaya guys, uh, itong pinapakita ko sa inyo is uh, being healthy. Kung kaya ng Lakay Trucker, kaya nyo rin yan. Uh, nakita nyo naman, no? Kunti na lang, magkaka-abs na tayo at saka may tone na yung katawan natin. Peace up!